Hello guys. So ayan, magdilig tayo para mabilis nga ma-decompose yung ating mga substrate. Kasi maraming mga orders sa atin na garden soil. Kaya kailangan natin mag-produce ng maraming vermicast. Marami na din tayo na harvest guys. Kaya magdilig muna tayo. Bago kasi tayo magdilig, kailangan nakapag-harvest muna tayo. Kasi mahirap i-screen kapag basang-basa. So ito guys, parang kwan lang ito. Pangpalipas oras lang natin. Pagkatapos magpakain ng baboy, ayan, ito yung ginagawa-gawa natin dito. May extra income dito guys, kahit pa paano. Marami na din tayong naibenta dito. So walang problema sa pagdilig kasi malakas yung tubig natin dito. Yung power spray lang. Basahin na din natin ito guys, itong nag-harvest natin kanina. Kasi medyo dry na siya. Ito guys, maganda din siya kapag nalagyan ng ano, saging. Katawan ng saging.